Kahit na maraming nangaasar kay Naoya Inoue sa social media dahil siya ay napabaksak, sa totoo lang, no? And this is my opinion on this one sa pagkabaksak po ni Naoya Inoue kay Luis Nery. I think it's a show of character. Ito pong pinakita po ni Naoya Inoue. Alam mo, I think mas nakakatakot pa nga si Naoya Inoue dahil dito eh. I-explain ko sa inyo kung bakit ah. I just want to give credit siyempre muna kay Luis Nery. That was a great match for Luis Nery. He is the only one that puts down itong si Naoya Inoue with that powerful left hook. So we gotta give credit kay Luis Nery. Knockout artist yan si Luis Nery pero tumayo itong Naoya Inoue. Yung iba nakikita nila na may weakness si Naoya Inoue, which is true. Ibig sabihin talagang pwedeng mababaksak at pwedeng masaktan. Eh, tao lang naman yan eh. At kahit sinong sabihin yung boksingero, pag tinamaan ka talaga ng solid, kahit gaano katibay, eh talagang pues, posibleng posibleng bumagsak. Kahit sino po, solid, no? Si Manny Pacquiao nga nana-knockdown eh, nana-knockout eh. Eh, si Naoya Inoue pa nga kaya, no? Pero yun, first round, ito yung nakita ko. First round, pag ang boksingero po nasasaktan kaagad, nag-iiba po yung laro eh. Parang medyo matatakot ka sa kalaban mo ng konti dahil nasasaktan ka sa suntok dahil alam mong malakas eh. Pero ang nakita ko kay Naoya Inoue, he recovered well and he adjusted. And naging komportable din, no? Pinakita niya na hindi siya natakot, pinakita niya na he's cool and binalikan kagad niya. That's a show of being a champion. Alam mo, ang importante po sa sports or sa boxing lalo na, eh, pag tumumba ka or napatumba ka, tatayo ka at patutumbahin mo rin yung kalaban. And Naoya Inoue did that not once, not twice. 'Di ba? So, pangatlong beses, no? Dalawang kaliwa na na counter yung isa, tapos yung isa left hook din, tapos yung isa right hand. Yun ang literal na parang pugot ulo talaga. And I wanna give credit dito kay Naoya Inoue for showing us a great fight. Ganyan ang champion. No, ang champion hindi umaayaw, no? At syempre lumalaban pag nasa ano po, nasa predicament, yung may malaking problema sa laban, ano? And I think sa lahat po ng ano ng mga boksingero na nakakaranas ng knockdown, I think kailangan din natin ng ganun eh. Hindi maganda yung ano, yung parang lagi-lagi lang tayong nasa taas. Maganda yung ano, yung <clears throat> nasusubukan tayo. I would like to actually see Naoya Inoue goes the distance, but talagang malakas talaga yung Naoya Inoue. Akin, mas nakakatakot yung Naoya Inoue kasi kaya niya pala mag-recover.
So kasi nung una sinabi natin, di ba, ang makakatalo kay Naoya Inoue yung may lakas ng suntok. No? Eh ito, may lakas ng suntok ito. Napabaksak first round. Eh bumangon. No? So, hindi lang pala kailangan ng malakas ang suntok. I mean, pag-isipan nyo mabuti to sa mga nang-aasar po dyan, ano, na gumapang daw, no? Ibig sabihin pala niyan, hindi lang kailangan malakas ang suntok mo, kailangan talaga matibay ka rin. Kailangan magaling ka magboxing, kailangan halos kumpleto ka rin. So, sa ngayon po, sa tingin ko, sa 122 pounds, opinion ko po, wala po makakatalo ngayon kay Naoya Inoue in his prime. So, Naoya Inoue, saludo ko dyan. That's the true definition of a champion with the heart. So, kayo, ano guys nakita nyo? Yes, he has a weakness on his chin. Pwede palang babaksakin, pero, man, nakakatakot dahil ganun pala siya mag-recover.